Ito nga po pala yung magiging birthday invitation natin. So, may iba pang gustong design.
Pinipilit ng mag-anak na maging positibo sa kabila ng pagsubok na dinaranas ni Ella. Kaya hindi raw nila hahayaang hindi ipagdiwang ng dalaga ang nalalapit niyang debut. Kaya inumpisa na nilang asikasuhin ito. Okay lang ba yun?
Ito, okay ba?
Ang galing kaya.
Huwag ako, please.
Hmm? Ah! Ah! Aray! Nay! Si ate! Ah! Nay! Ah! Ah! Ah!
Mm, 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 mm. Ganyan lang, dali-dali mo.
Mas magaling pa po kayo sa
O siyempre, eh, dati akong dancer sa ano. Alam mo na. <laughs> Kaya na. Mm, mm, mm. Kaya isa, kayo naman.
Habang papalapit ang ikalabing walong kaarawan ni Ella, lalo namang lumalala ang kanyang karamdaman.
Na natin sa kwarto si Ella.